Ay nako, ang batang makulit, hindi mo maha, ano. Halika! Huliin ka ng barangay. Barangay, oh! La, sige. Dati takot sa barangay yan, pero ngayon wala na. Tiwalan lang ako. Tago lang siya. Oh, kita! <laughs> Natago ka pa, ha? Halika! Isuot mo yung damit mo, dali. Yay! Katarayan mo. Ayan, guys. Ah, kahapon pala, habang ano, umuwi ako, kahapon umuwi ako ng alas dose trenta para maligo. Ay nako, sa awa ng Diyos, ninakawan lang kami ng apat na ganito. Ayan po, dalawang pares na ganyan. Dahil nakatulog ang bantay. Ang sarap ng tulog ni Bibi Jane. Kaya yun, nilayasan siya ng dalawang pares na chocolate. Magkano ang isa nito? one hundred fifty po ang isa nitong pa, isang pares na to. Kung bibilin mo siya, ito one hundred, ito eighty. Pero pag magka, ano sila, ay ginawa na lang kung one hundred fifty. So ayan, dalawang ganito, isang ganyan at saka isang ganito ang nawala kahapon. Kasi nga tulog ang bantay. Kaya ingat-ingat po tayo. Ay! Ingat-ingat po tayo dahil maraming kawatan dito sa Zapote. Ang kulit ng bata! Takbo ka lang, takbo. Pahuli kita, o barangay, huliin mo na to. Gusto mo huliin ka ng barangay? Ha? Pahuli ka sa barangay, ne? Ano ka sa loob? Yan, dyan ka lang, magbantay ka dyan. Ayan ang aking makulit na po. So ayan guys, pag ano, ingat-ingat po tayo dito dahil marami pong mga magna cum laude, mga kawatan sa lisigang. Ito din sila dyan sa kabila, nakuhanan sila ng sabi isang ganyan, oh, yung ayan, oh, yan, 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 ganyan. Nakuhanan sila tsaka speaker ata. Ako naman dito, ayan, ito. Ayan po ang aking mga paninda. So sayang, mako, ang kumbaga nagtsatsaga tayo na magpatong ng sampu-sampu, lima, ganyan. Tapos nagbabayad tayo ng pisto. Tapos nanakawan ka lang ng mga tunying. O, di ba? Nakakainit ng ulo. Tapos hindi tayo maka, ano, hindi tayo makabawi sa upa dahil matumal ngayon gawa nga po ng pandemic. Tapos ngayon na nakakabalik sa nakakabalik pa lang po sa new normal, tapos biglang magiging ganyan ang sitwasyon na nanakawan ka. Nakaka, kumbaga nakakadismaya mga kaduwal ang ating uh, buhay sa araw-araw na ginawa ng Diyos na tayong mga tayong mga uh, going straight or nag ano nagpapakahirap.
Makaraos sa buhay, nagsisikap kumbaga para para sa kinabukasan ng ating mga minamahal sa buhay. Ayan, na, na, na ano ako, nawawala ako sa nawawala po ako sa uh, kumbaga speechless dahil pag naaasar ka. So ayan ang aming mga munting paninda, Downy, dishwashing liquid po, ayan meron dyan. Tapos ito, sexy. Sexy, pang, pang sexing dress. So sa mga gustong bumili dyan, ayan, P M is the K. Ayan po ang ating mga munting, ayan. At meron din po tayong mga salon services, ayan. Um, ayan, rebond, haircut, manicure, pedicure, highlights. Ayan po, foot spa. Ayan ang ating, ano, kaya, dun po sa mga gustong magpagawa dyan, P M is the K lang. Tapos kung gusto nyo naman din umorder, ah, bili mo, tulong mo. Hashtag piso-piso, bili mo, tulong mo. Dito po yan sa Zapote, ah, Las Piñas. So, ayan. See you later, guys, for my next vlog. Ay, mamaya, wala pa pala. Aba, alam ko ba to? Parang hindi ko alam yan. I will try my best.